Hello mga pangga! Kamusta kayong lahat? Sana ay nasa mabuti kayong kalagayan habang napapanood nyo ang videong ito. Andito tayo guys sa rooftop ga. Dito sa third floor ng aming bahay. Dito ako sa taas. Tanawan nyo ang view namin guys. So, no? Napaka maaga pa yan na maaga, as in maaga. Pero mas ano na, masakit na ang init ng araw ga. So dito tayo sa rooftop ga dahil may sasag-ahin ako ga, magsag-a ako kasi ang ating butas dito na tinutuluan ng aircon ay napuno na pala ng mga basura.
You cut me open and I keep bleeding, I keep, keep bleeding love. I keep bleeding, I keep, keep bleeding love. Keep bleeding, I keep, keep bleeding.
Na-notice ko kasi sa second floor ga, sa kwarto ng alaga ko ay may tubig na tumatagas ga sa wall ga. Kasi kalumaan naman itong bahay ng aking amo guys. So gin-check ko dito sa aming rooftop ga ay agoy. Ang mga butas pala ang, ang hole na ano, ang dami na palang mga basura guys. So yan kasi ang drainage ng ano eh, ng rooftop ga. So kung may mag-clog siya, may mga na ano, nalagyan ng mga basura-basura, mga lain maliliit at saka natipon-tipon, ay talagang magbabaha talaga ang rooftop ga. So gina-check ko talaga yan. Uh, every time, so lilinisin ko yan pag hindi na masakit ang init guys. So oh, kinuha ko lang ang mga basura da, pero lilinisan ko yan pag hindi na mainit. Hay na lang. Hmm, ganyan ang view namin sa ibaba guys. So look, dyan ang aking room sa ibaba. Yan ang view dito sa taas. So pagkatapos ko dito naglinis na sa amin ga, ay ti as always no, prepara naman kita ng ating pagkain. Oh, ang ating ulam for today's video ay simple lang guys. Nakabili ako ng patula. Baw, grabe ang patula ga. Nagpunta kasi ako sa Jamia guys. Baw, ang patula ga, ganyan kalaki oh, ganyan lang ka ano. Sobra yan fifty pesos sa ating Philippine money ga. Kasi ano siya, three hundred fils sobra sa dito na pira. So mga sobra yan fifty ga, baw ka perting mahala ng mga ano ay, ng mga ganyan, ng mga uh, vegetables dito bala ay. So you know, magisa tayo ng patula ga, lagyan natin ng sardinas. Mm, yun ang aking mga ingredients. Meron tayong kamatis, sibuyas, ahos, uh, sardinas, o di ba? Simpleng ulam pero napakasarap at saka nakakamiss ng ganito mga ulam ga, no? So start start na tayo magisa-gisa ga dahil you know, rest time ay uh, bilisan natin ang ating kilos para makakain na tayo at may naghihintay pa na trabaho.
Yun ang ating mga daily routine dito, gano, kain, trabaho, ay nako. Pero okay lang siya, ay at least masaya gyapon, gano. <laughs> Basta alam mo lang magpasunod ka ng trabaho mo ga. Mm. Nilagyan ko siya gali ng ano ga, oh, ng half cubes ng Knorr shrimp. So yun ang aking pampalasa guys, kunting sabaw-sabaw. Ah. Ay nako, impas na naman ang bahaw nito ga. <laughs> Kunting ano lang, ah, yun ang aking simpleng ulam guys kasi madali lang siya lutuin at saka nakaumay na no, ah, puro lang manok, manok, manok. <laughs> So maggulay-gulay tayo ng konti guys. So ito lang ang aking pampalasa ga, black pepper, asin, at saka uh, shrimp cubes. Ay, perte na tana ka sarap-sarap ng aking ulam ga. So yun naman ang ating mga aktibidades ngayong araw, no? Paulit-ulit ang ating trabaho, at least masarap ang ating ulam ga, no? Kahit sa iba hindi ito masarap, at for me, ay nako, I miss this uh, kind of ulam ga. Forward tayo pa nga, nagkadto ako sa ano guys, nagkadto ako sa Jamia ga kasi gin ano ako ni Madam ga, gin utusan niya ako magbili-bili ng mga damo-damo na kakainin nila. <laughs> Damo-damo ah. <laughs> Nagbili ako ng alusiman ga, o alusiman yan sa atin ga, o jerbin dito ang tawag. Saka nagbili ako ng ginger at saka mint. So yun ang inutos sa akin ng aking amo guys. Kanilang salata. So yun, paborito yan nila ang alusiman ga. Pero sa atin ga, no, pinapakain lang yan sa baboy ga, oy. So ang dami yan dito guys. Paborito yan ng mga Arabo sa kanilang salad. So nagbili ako ng tag-isa-isa, isang mint, isang, isang ginger at saka isang uh, jerbin or alusiman. So yun ang ating mga kwan dito guys, no? Kasi malapit lang kasi ang Jamia dito sa amin ga. Ah, ano lang, isa, isang kanto lang ah. So yun, nagbili din ako ng ano, ang daming kwan dito ngayon ga, watermelon. Ay sus, palagi si madam nagbibili ng watermelon guys, kaya parang na nakuan gid ang aking craving sa watermelon ga, kasi ang laki-laki ng binigay niya sa akin last time. Naku, ilang araw ko yun naubos ga, as in. So nagbili ako ng layban para sa aking amo guys, kasi yan ang kanilang paborito. Fast forward tayo na nakauwi na ako guys, pauwi pa lang ako, ulok. <laughs> Ang itsura sa kadama nga ara sa kainitan ga, oh. <laughs> Bulad sa kainitan, perting inita. So ato naman ito na ako nun, hagpaton. <laughs> Hagpaton natin ang mga dahon-dahon ga. Kasi ano ko yan, iset ko na yan kay para pag magkain sila ay ready na. So yun ang aking mga pinagkaabalahan ngayong umaga. So fast forward again. Ay nako, linis-linis naman tayo dito sa ating grahe ga. Ang grahe ng Sasakyan ni Baba guys. So, inunahan ko na ang amo ko ga. You know, <laughs> inunahan ko na ang amo ko ga sa pag, ano nga, baka sabihan ako, eh, linisin mo yun, sabi na Sir Walid. Hindi ko na nag, ano kaya, hindi ko na hinihintay ga sabihan pa ko ga kasi ah, malakas ang tubig. So, sabi ko, at saka ilang buwan na rin na hindi ko yan nilinisan. So, grabe ang mga, mga basura dyan, nakatumpok lang ga, eh, ginadala sang hangin ba. So, nagtipon-tipon ng mga basura dyan at mga, mga balas-balas. Ah, tigin linisan ko lang eh kasi may time pa naman ako at saka malakas ang tubig. So yun, bisibisihan ang inyong lola. <laughs> Grabe init sa labas ga. So kahit ganun lang no, ay inunahan ko na si Madam ah, kay para hindi na siya magsabi sa akin na hoy, ah, linisan mo doon sa labas o ah. Wala na ah. Basta alam ko na ang aking gagawin ga, eh, hindi na ako nag pasabi-sabi pa ng ano no kasi kusang loob ko yan na ginagawa guys. Yun oh. Kasi ilang buwan ko na hindi nalinisan ito. Oh. So ang mga ano, mga dust, ang mga balas-balas na so mga sand, nagatipon-tipon na kay ginaano na sa sang pag maghangin ng malakas ga. So malinis na yan ngayon. Saka kung kailan naman eh. At saka ang maganda lang is malakas ang tubig noong Monday. So, madali ako nakatapos ng aking trabaho. So, yun tayo, no? Kahit hindi tayo sabihan ga na ano gay kusang loob natin, no? Dahil nakita naman natin, kailangan natin linisin. Dahil tayo naman ang maglilinis dyan, no? Maghintay ka pa. So, kung may time ka, lilinisan na agad. Huwag nang hintayin pa sabihan tayo ng ating employer. So, yun ang ating view dito sa labas, guys. Nakaharap kami sa masjid or simbahan. So, kamusta kayong lahat? Sana ay nasa mabuti kayong kalagayan habang pinapanood nyo ang ating simpleng vlogs dito, guys. Ang mga vlogs natin na paulit-ulit, no? Ganito naman ang ating, eh, kasi trabaho natin dito, ga, no? So, yun guys, so mainit pa, di, pa rin dito, pero inshallah, malapit na ang taglamig na nakakamiss ang winter, guys. Ay, nako, I miss winter. Kaya lang minsan, no, pag grabe ang init ay nakakapagod, no? Nakakatamad mag-day off ga, pero wala tayong choice eh. Kailangan nating lumabas minsan. So yun, pag malakas ang tubig, uh, di syempre, madali man matapos ang ating trabaho ga. Ah. So patapos na yan ang ating paglilinis dito sa grahe ni Baba ga. Mm, kahit inunahan ko na sila guys, ah, oh look, ganito pagmumukha ng babaeng uh, ubod na kasipagan. <laughs> Kasipagan. Nagatulo-tulo ginang balhas ko dira ga, oh, ba, ambot na lang. <laughs> Pero okay lang na siya guys ah. At least uh, naka ano tayo, naka-burn tayo ng ating calories. Abaw. <laughs> So fast forward na.
Dito na tayo sa finale ng ating video for today ga. Dahil ako ay gutom na gutom na, ako ay nag-prepare na sa aking kakainin. So ang ating pagkain dyan ay ah, ang bahaw nga natira nga ginisang patola ga eh, <laughs> at saka kanin, o di ba? <laughs> Ay nalang. So gininit ko lang na siya guys ang aking uh, ginisang patola ga kasi kahapon pa yon. So yun, hindi na ako, wala na akong time na magluto pa ulit ng bago kong ulam. So yun na lang aking kinain. Ay nalang, yun, ganito ang buhay natin, no? Minsan nakakapagod pero okay lang, ah, at least ah, masaya tayo, no? Kahit ano, kahit pilitin pa rin maging masaya ga. <laughs> Sa aking mga video, kailangan natin maging masaya guys sa ating mga ginagawa kasi kung, kung, kung napipilitan ka lang ga or ano, ay nako, ang imo trabaho ga ay naka, nakakabigat, di ba? Kung, kung parang wala kang gana magtrabaho ga, nakakabigat sa kalooban at saka parang hindi ka na makakilos na maayos. Pero kung ano kaya guys, kung love mo talaga ang trabaho mo, ah, hmm, kahit third floor pa na ga, oy, ah, daw mani-mani na lang na ga, ah, pila lang ka kwan guys, ah, solve na na iya. Iyon ang ating mga ano ga, ah, huwag na natin kung ano mga problema natin, huwag na natin problemahin ga, kung hindi naman kaya ma-resolve ba or beyond our control, leave it to God, no guys, no? Ah, simple lang buhay natin, no? Especially tayo ng mga O F W. Magpasalamat tayo na okay ang ating health, ang health ng ating family. Ano pa ba? At least kada buwan may ano ka, may sahod na kukunin. Ah, ay nako, mga kwan lang, ah, simple nga kaligayahan gano, at least uh, coming from our strength, coming from our uh, sweat, o di ba? <laughs> So salamat sa panonood mga pangga, and ganito ang ating simpleng vlogs for today guys. Ito ang aking mga ganap sa aking araw. So salamat sa panonood palagi. Salamat sa suporta nyo guys. And see you again on my next vlog. So ingat-ingat na lang tayo ha. At saka mag-inom ng maraming tubig dahil napakainit pa dito sa Middle East mga pangga. Grabe ang init, hindi mabangbangga. So ingat-ingat tayo pag nasa labas tayo ng bahay. Mag-inom ng maraming tubig. At saka makaiwas tayo sa heat stroke. So God bless everyone.